Yon mga Katoda, magandang hapon sa inyong lahat. Time check is 2:51, October 1. Yon, ito na yung pinakahihintay nyong araw mga Katoda. Maglalapag na naman tayo. Yon, binabati ko nga pala lahat ng aking mga followers na nakaantabay. At sa hindi pa ako mga followers ni Robert Lacaba, Katoda Vlog, i-follow mo na para updated kayo araw-araw sa aking lapag ampaw. Yun. Bali tapos niyo itong video mga Katoda para malaman nyo po kung saan ko ito ilalapag itong ampaw na to. Yun. At kung malayo ka man o malapit, puntahan nyo na. Kung malayo, wag na. Let's go!
Lahat ng klase ay 70-70 lang po.
Mga ate, kuya.
Yan mga Katoda, kung nakikita nyo yung nasa video na yan, sabihin nyo magic word. Katoda, pingin pang boundary. Let's go! Lapitan nyo yung tao na yan. Yan. Damit na itim, sombrerong itim, black na sapatos. Mga Katoda, kung alam mo tong lugar na to, puntahan nyo na. At sa mga followers natin na malalayo, baka may malapit tayong followers. Next time na lang kayo, baka nasusunod ng barangay. Nandiyan naman ako sa inyo. Let's go!